Bakit nga ba kung tayo ay mag-handfeed, dapat alam natin na dapat nakabukod yung maliliit sa malalaki? So kung mapapansin nyo mga kaibon, dito po sa video natin, meron tayong divider. So hiwalay yung maliit at hiwalay yung malaki. So ano yung purpose natin dyan? Kasi mga kaibon, kung ihahalo natin yung maliliit doon sa malalaki, possible po na madaganan sila. Baka yun po yung maging dahilan na mamatay sila. Kaya naman yung ginawa natin dito ay iniwalay natin yung maliliit sa malalaki. So kung mapapansin nyo yan mga kaibon, nandito yung maliliit. Yan, busog na busog siya. At saka yung malaki naman nandito sa kabila. So ito. Yan, busog na busog din. So hindi natin yan pinagsasama kasi baka madaganan, so mamatay yung maliliit. So kawawa naman. So nilalagyan natin yan mga kaibon ng divider para naman hindi po madaganan. So ito, yung nag-iisa natin dito na red eye. Yan. Tipid na tipid siya kumain. So kung makikita nyo, yung isa doon, napakabusog. So yan, ito naman, siguro nagda-diet siya. Kakaunti lang yung kinakain nito kasi niluluwa niya na. So yan, pero busog na rin naman. So bukas ko na yan susundan na pakainin. Siguro ito ay magiging albino to. Ang bilis nila lumaki mga kaibon. Kung makikita nyo, halos makukumpleto na yung kanilang balahibo. So ito lang, green na green, halos kumpleto na yung kanyang balahibo. Siguro next week pa makakalipad na to. So yan, ito yung sumunod doon sa pinakamalaki, halos makukumpleto na rin yung kanyang balahibo. Biopar Blue Opaline. Yan. So ito naman, Spangle Possible RF. So ito, magkakapatid to. Yan. So yan, magkakapatid yan. So ito, magkapatid rin tong dalawa, possible RF. Ito, kala ko magbi-visual red factor na, hindi pa pala. So laging paasa yung paresa natin dito, hindi pa tayo nagkakaroon ng visual na red factor. Kung makikita nyo, ang lilikot kasi nagugutom na yan. So hindi pa natin pinapakain. Kasi dalawa lang yung kamay natin, yung isang kamay natin ginagamit natin para mabidyoan sila. So yan. Nagagandahan ako dito. Dito. So siguro ito na yung ipapalit ko na ititrain ko sa nawala natin na si Koy. Kasi hindi na nakabalik si Koy. So magti-train naman tayo ulit. Back to zero na naman tayo. Magti-train tayo ng Koy 2. Kasi si Koy 1 nawala, si Koy 2 naman yung ipapalit natin, which is ito.